I have some things to say, so take it on the way and listen to me, to be. You have to seize my sense, release me with intent. It is not easy, please me.
Okay guys, at isang mapayapang araw na naman sa inyong lahat. At here we are again. Welcome back to Willyboy GK TV. At as usual guys, tayo ay namimisikleta na naman. Tuwing umaga yan guys, di tayo nag di tayo nag mimintis bisikleta, jogging para sa ating kalusugan. At ang ating destinasyon ngayon guys ay sa may Dampalit Mega Dike na naman para manood ng mga magagandang tanawin. At tayo guys ay approaching na. Kita niyo po sa yan ay ano na tayo, papalapit na po tayo dun sa may pinaka sentro. At bago ang lahat guys, nais ko muna batiin ang aking mga channel members ng mga very supportive channel members. Kagaya ni Miss Moonlight, Maring Moonlight, Mix Vlog, kay Katanagi PH sir, magandang panonood, Bing Channel, kay Miss Adora Abanto, Miss Adora, laban lang. At sa tingin ko baka hindi matapos ang buwan na to, mamumonetize ka na. Kay Miss Russell Sabilla, ganun din guys. At baka sa ano rin to, road to monetization din to. Sa aking kaibigan, maganda na. Sa aking kaibigan na channel members pa, maganda na, magaling pa kumanta. Kay Tita Mayang, maligayang panonood. Sana mapanood mo ang video ito at makapag-comment ka rin dyan. Kay sa aking aanakin sa kasal, kay Divine Cooking Vlog, galingan mo ang pagluto lagi. Kay Explore World, at ito ay isang dayuhan ito pero matagal na guys. Kapag mag renew yan ang kanyang membership ay year lagi. Taon, ilang taon ko na naging member yan guys, hanggang 12 months, 12 months pag mag-renew yan. Pero <clears throat> ano siya, nasa ibang bansa siya, parang pagkakaalam ko nito parang stewardess siya. Kaya Miss Chanel Vlog, shout out sa iyo Miss Chanel. At yan pala, naka-flash po sa ating screen ang Direction papuntang dito sa may Dampalit, Malabon. Kay Hershey Real, ating kaibigan rin, ilang beses na magpalit ng channel, pero monetize channel na rin guys, at maraming ano yan, maraming channel, mino-workout na channel. Kaya sa ating mga supporter na walang sawa na sumusuporta sa ating channel, kay Mad 7, kay KGTV, kay Jose Carjergos, kay Roel Vlog, at sa aking bagong inalagaan ngayon na channel, si Miss Dandy Christina Vlog. Guys, patulong naman kay Miss Dandy Christina Vlog kasi ano rin yan, road to monetization rin yan. At tinutulungan din natin guys, isa rin sa tinutulungan natin, isa rin sa tinutulungan natin paulit-ulit ano. Okay, at samahan niyo pa kami. At ayan pala, shout out po sa aking kasama, kay kasamang Arnel. At madalas natin yan guys kasama, mga sano madalas natin kasama yan sa pagbablog natin. Lagi nyo nakikita yan. Okay, at tuloy-tuloy pa tayo.
I have some things to say, so take it on the way and listen to me, to be. You have to seize my sins, release me with intent. It is not easy, please me. I have some things to say, so take it on the way and listen to me, to be. You have to seize my sins, release me with intent. It is not easy, please me. I have some things to say, so take it on the way and listen to me, to be. You have to seize my sins, release me with intent. It is not easy, please me.
Okay, at guys, madali-dali na, malapit-lapit na tayo sa sentro. Makikita na natin guys ang maraming tao yan sa unahan natin. Kaya samahan nyo pa ako. Ang time check guys ay 6:15 AM. Kaya yan, nakikita nyo guys yung bukang liwayway ay nakasinag na sa tubig dahil tayo po ay nakatalikod. Hindi, nakaharap po tayo sa bukang liwayway. Kaya lang yung camera natin guys doon nakatutok sa likod, kaya kasi mag-against the light naman tayo kapag ating isinintro. At ang ating gamit pala guys ay 360. Kaya siguro nagtataka kayo kung bakit sa mga hindi nagtataka, sa mga nagtataka guys na bakit parang may kumukuha pa, may baka sa ano, may cameraman pa ako, wala na. Baka sa ano, ayan lang, nakatutok lang sa akin, ano, yan ang tinatawag na Insta 360 guys na camera na medyo sabihin natin medyo may halaga siya, pero yan ay binili lang ng anak ko para sa akin, para sa ating pagbablog. Bilang suporta ng ating anak, tayo binilihan ng Insta 360 na camera. At yan guys, nakikita nyo, inarap ko na kayo. Okay, at ito guys, makikita nyo, isa kang nakakuha ng ating atensyon itong apat na ibon na ito. Napakaganda guys ng kulay, ayan oh. At ito ay mga turuan pala yan guys, mga baka sa ano, mga may mga tricks daw yan, may mga tricks na alam. Kaso nga sa ngayong oras na to guys, yung pinaka ano nito ay nag-almusal pa. Kaya hindi pa siya nag-umpisa. Atin mamaya ang balikan yan guys pag tayo ay madaanan natin, na mabalikan natin, baka sa ano, nakita natin na nandiyan na nag-umpisa na, babalik tayo. Ayan guys, at panoorin nyo at tingnan natin mamaya kung anong mga tricks ang mayroon sa mga ibon na to. Okay, at tuloy-tuloy po tayo sa unahan pa kasi sa unahan may mga paninda. Ayan guys, ayan ang mga paninda, kita nyo. Akala mo sa tabi ng lansangan, pero tabi ng palaisdaan yan guys. Tabi ng palaisdaan yan. At maraming paninda dyan. Samot-saring mga paninda nga yung mga piling pagpipilian. Maraming namimili dito guys. Sa totoo lang, maraming namimili dito sa lugar na to. Dahil siyempre pag walang binabayaran na ano, medyo may kababaan, ibig sabihin. Di tulad sa dyan sa mga bangketa sa Kamaynilaan na siyempre may mga lagay-lagay pa yan, kaya binabawi ng mga nagtitinda doon sa pagpatong. Pero dito medyo may ano guys, medyo may talagang may diferensya ng mga 30 pesos ang paninda dito sa ano. Ayan, mga mura yung t-shirt na yan guys, mga ano, at shout out yan sa aking kasama at mamimili yan panggamit niya sa pang araw-araw. Okay, at ayan, makikita nyo guys, ating Na pinapakita sa inyo ang iba't samot-saring paninda. At ayan guys, ang nakikita nyo mga isda naman yan guys. Dito kayo makakabili ng sariwang alimango, alimasag, hipon. Yan, maraming hipon dito guys. At yung mga suso, yung ano, marami dito. Dito makukuha yan guys, suso. Nakakakuha dito yan. At yan, ang mga bagong ahon yan guys. Ayan, dala-dala ng lalaki niya, suso yan guys. Yung kung tawag sa amin yan guys, sa Iloilo ay bagungon, suso. Kulay itim na masarap yan guys pag ginataan. Pinapasuka, pinapaano mo na yan, pinapaluwa mo na yung kinain niyang lupa. At pag nakaluwa na, ay napakasarap na kainin. Ayan o, ipatutok ko sa inyo guys yung camera. Yan sa mga paninda, ayan, mga hipon yan guys. Ayan, lima, alimasag, alimango. Ayan, ayan yung mga paninda guys. Yun, may dalawang malaking ano yan, alimango yun. Ayan, ang mga paninda rito, talagang maano, dito guys sa ang yung hipon, nagtanong tayo. <clears throat> Sa ano lang, 130. Samantala pag doon ka bumili niya sa, kunyari, palengke doon sa labas, eh, inaabot niya guys ng 200 hanggang 250. 150 na yung pinakamababa, pero dito 130 na kukuha mo. Kaya medyo may ano kasi mga bagong ano yan dito, yung mga bagong ahon dito sa mga puro kasi mga palaisdaan yan guys, yung kapaligiran na yan, puro palaisdaan. Kaya dito mismo, mga saan dito mismo nanggagaling. Ayan pa guys ang ibang paninda, nakikita nyo sa camera, nakikita nyo po, iba't iba samot-sari ngayon mga accessories. Ayan, mga bisikleta. At tayo mamimili dito guys, mamimili tayo dahil gusto ko bumili ng <clears throat> bag, yung bag ng bisikleta, yung nilalagay sa may manibela. Kasi may ano ako, may Bluetooth kami na yung Bluetooth na maliit para halimbawa mag bisikleta, pwede magpa-music music habang hindi boring ba. Kasi ganyan guys yung ano ko ngayon, yung hobby ko ngayon tuwing umaga, pamimisikleta o kaya jogging, para sa ating tawag nito, sa ating kalusugan. Dahil sa mga hindi nakakaalam guys, si Willyboy ay 61 years old na at kailangan, kailangan talaga ang exercise araw-araw. Hindi pwede guys na kain tulog lang, hindi pwede. At madadali tayo kaagad niyan. Kaya kailangan ng pag ano basta no, pag ano sa sarili, pagdisiplina sa sarili. Kasi ang isang gamot, ako naniniwala ako guys na isang gamot na hindi binibili ay ang pag-exercise. Yan ay hindi binibili yan. Yung pawisan ka lang kung tuwing umaga, maunat-unat lang yung mga kaugatan mo guys. Malaking bagay yan. Malaking bagay. Ayan na. At ako ngayon guys ay hindi ko lang pinapakita sa camera kasi siyempre <clears throat> walang hahawak. Ako ngayon ay nakakakuha ng kasi namili tayo guys. Ako nakakuha ngayon ng sinasabi ko na bag para dyan sa bisikleta. At sa sunod ko na pamimisikleta, may music na ako habang tumatakbo, di ba? High-tech. <laughs> Okay, at sige guys, samahan nyo pa kami at mag-ikot-ikot pa tayo rito. Ayun, nagkakatawaran pa kami. Shout out sa nagtitinda. Okay. At atin na bayaran guys, atin na bayaran 180. Sa ano yan guys, tinignan ko yan sa may Lazada, ang bag na aking nabili. Na ano ko yan sa Lazada ay 250 yung presyo niya. Eh dito nakuha ko ng 180. Ibig sabihin, medyo may diferensya talaga. May ano yung halaga, medyo mababa talaga rito. Okay, at yan ang aming style guys. Ayan, tulak, lakad. Nilalakad ko lang at so para baka sa ano ma-exercise minsan. Halimbawa, pag may mapag-iwanan kami ng aming bisikleta, tatakbo kami, tatakbo ako para ang takbo na hindi yung takbo na ano ha, yung jogging na medyo mabilis lang guys sa ano, mabilis lang sa lakad. Semi takbo, hindi yung takbo na ano ay kasi baka mamaya masobrahan naman tayo. Kaya pag halimbawa, takbo lang ng mga 5 minutes, dandahan na pagtakbo o pahinga, sakay naman sa bisikleta, ay ganun lang ang ating routine, araw-araw. At yan guys, may nakasalubong tayo. Ang sexy naman ni ma'am. <laughs> Ayan, nakakita naman ang sexy si Willyboy. Okay, at tayo ay pagpatuloy sa paglakad guys. At samahan nyo ako. Ayan, may mga tricks na gagawin itong sabi ko kanina na ano, ayan na, yan nga mag-ano ng ibon. May mga tricks na siya gagawin guys. Kaso lang may tawag kasi ako kaya hindi tayo makapanood. May tawag ako na uuwi na kasi may importante daw, importante. Kaya tayo guys, tayo ay pauwi na. Sayang hindi ko na ipakita sa inyo na yung mga tricks. Pero sa sunod guys, sa sunod na ano, sa sunod na linggo, pupunta naman kami dito, babalik kami rito at ipapanood ko sa inyo kung ano bang kaya gawin ng mga ibon na yun. Ay manood sana ako, kaya lang eh yun nga, may biglang tawag.
Pinapauwi na tayo, kaya uwi na kami ngayon sa aming destinasyon ngayon ay pa labas na sa Dampalit Mega Dike. At ang lusot nito ay ano rin, simbahan din guys ng Dampalit. Okay guys, samahan nyo ako sa paglabas at maraming maraming salamat sa inyong panonood. At as usual, Willyboy po. At sa mga bago po na ligaw sa ating channel guys, pa-subscribe naman, like, at pa-share ng ating mga anang video na to para maraming makapanood. Yung mga interesado guys na mapunta dito sa lugar na to, may idea sila kung paano guys pumunta. Madali lang naman tutuntunin guys ang Dampalit dahil halimbawa kung sa Maynila ka galing, ang alamin mo lang muna guys ay Malabon. Then pagkatapos mo ng Malabon guys, hanapin mo yung Dampalit. Yung Hulong Duhat pala, Hulong Duhat. Pagdating mo ng Hulong Duhat, sunod mo naman hanapin isa yung Dampalit. Simbahan ng Dampalit guys, pag makita mo yung simbahan ng Dampalit, pinakakanto, kumaliwa ka na, dire-diretso lang, yun ang Mega Dike. Hindi pwedeng maligaw ka. Basta makita mo yung simbahan, yung kadiretsuhan niyan ay ano naman, Valenzuela. Pero kumaliwa ka na, at dire-diretso, makikita mo yung ano. Okay guys, thank you very much sa inyong panonood at sa sunod na video ulit.
You have to seize my sins, release me with intent. It is not easy, please me.